Kuya?
Wala.
Tahimik lang tayo mga kaidol no kasi
Wala, wala.
Kong.
Wala.
Wala.
Ito ninyo.
Wala nang utanar ko sa kong. Kumusta ko siya ba? Kumusta ko?
Wala. Sikuan.
Usap ba nung So, yun mga kaidol no, nandito na po kami sa
Ni Tata Gomer.
lugar kung yung sinasabi nila Tata Gomer. Ayan, nagpasama si Kikong kaya sinamahan ko na doon. So, andyan si Kikong. Hello, Kikong ha? So, si Tata Gomer mga kaidol, hindi ko kilala yun. Ha? Simpakan ta kong.
Una pa kanina. Pagod na ko.
Di ba kayo gusto lagi?
Wala lagi. Sige, ayun na.
Kurang pa, kung dul ba, kayo mo ko kailan na ba? Sa dagway ng Tata Gomer.
Ayo. Wala kong.
Oh, Tata Kong.
Kinsa man na.
Sabay ta.
Uy, ikaw
Ta, may gabi na ta.
Dito. So, yan si ano mga kaidol. Tata Gomer.
Ayo,
Yung tinatawag nila na Tata.
Ta. Basta makada ta.
Maayo man kong pagkahintan.
So yan si Tata Gomer mga kaidol. Yung tinatawag ni Kikong na Tata. So di lang ako lalapit kasi hindi ako kilala.
Ito po siya tumitira mga idol.
So hindi ko kilala yung pag-uugali ni Tata.
Wala, wala na si
Usahay si Bano, mo ani magdagugas.
Ah, wala si buwas diri.
Oo, ginagmay.
Okay, was ba no?
Yun pala si Tata Gomer.
Wala kay nagtrabaho man si Bano.
Payat pa ka.
Nagluto mo siguro siya.
Usahay man.
Ano na may halay.
Ang gamay ni siya.
Ang iyat si Tata. Kuan.
Sige, luto mo data.
Aginit kong tubig.
Ano Nasa yung tubig.
Tubig.
Hindi ka mo ni Kikong. Oh. Naglata daw yung tubig boy.
Oh, tata yung tubig daw.
Ako sige katawa.
Yun pala yung tinatawag mga ka-idol
Okay ra ka diri, Tata?
Okay ra man.
na Tata Gomer.
Pero kayo diri.
Wala pa. Nagdamo uyab.
Din, kaya sila.
Oh, nagpayat siya.
Gumikan sa pagunahon na sa uyab.
Uyab daw bay. Pareha na tani, daghan na taway uyab ani.
Wala ta.
Kabalo nag uyab ng tiguangan tiguangan ni.
Gani gani wala ko ligo gina.
Wala.
Nara siya uyab kong.
Ha?
Dala-dala niya dire.
Oh, musugot ani katiguang naman.
Sugot man siya.
Napa oy? Napa.
Tisuyon ba ya bay?
Gani. No? Sunod sunod dito.
Diri diri ako. Diri ko iwan ko ikaw kailangan.
Ta. Nami nakoy kauban ta ba? Si Kuan, si Bert.
Oy, padayon na. Padayon na.
Aro?
Hagbong cellphone mga kaidol.
Padayon na.
Nagbong. Si Bert. Eh, dula Brad, para may laila no Brad.
Si Tata Gomer.
Tata Gomer. Yung pala si Tata Gomer.
Wala ko sugat.
Naman gamay.
Gusto mo?
Wala na, bo.
Wala na.
Ginamos niya, Bert.
Ginamos? So, ba tayo dala ni Bay, no?
Dala ni pre.
Sige lang, sige lang. Bawi lang tayo.
Balik na to, pre.
Oo.
Dala ta.
Bawi lang tapon.
Mo buhok, mo uban ang buhok.
Mga kadol.
Ah, tigulang naman.
Yung si Tata Gomer, no? So, yan. Magsasalita po tayo dito, mga kaidol. So, yan. Yun pala yung matanda na tinatawag na Tata Gumer ni Kikong. So, hindi ko kilala yung matanda na yung, mga kaidol. Ngayon ko lang nakita yan. Sinamahan ko lang si Lucano para ma-update din namin kung kumusta na yung kalagayan sa matanda. So, yan, dito ko nag-ano, mga kaidol, no? Gabi na po dito. Kira ba? Oh, kira, kira. So, ayan, yun, ito po yung tinitirahan ni Tata Gumer, mga kaidol. Nakakaawa po talaga. Yan po ang tinitirahan ni Tata Gumer. Ha? Saan mo lagi?
Mga sila di
Sobrang nagsabot kung sila lagi.
Gusto na to, Tata Gumer.
Nagsinyas-sinyas, mga kaidol, no? So, naa sila yung istorya. Parang may binubulong si Kikong kay Tata Gumer, no? Bay, ikaw may nakasinati na lang, may sinyas-sinyas Kikong ba?
Ambot lang niyo sa ikaw na pangutana na Pangutana lang ta.
So, pangutana lang na to, no?
Sa ikaw na.
May kuan. May gihunghong si Kikong ba?
Na, masay ko na.
Oh, sa ano, yung kapitbahay nila. So may pinag-usapan si Kikong at saka si Tata Gumer. So tatanungin lang natin mamaya, no. I-ano lang natin. Kung may pinag-usapan sila. So ito yung tinitirahan ng matanda. So ganito po yung sitwasyon ng matanda, mga kaidol. Nakakaano naman po tignan, bay?
Brad, dito naliligo sa Tata Gumer, Brad.
Oo. Pero yung tinitirahan ni Tata Gumer ba? Yan. Ano.
Tong,
Ang dali mas Kikong. Imi nga mo, Kikong.
Mangin sa kuha. Ha?
Ah, opo.
Wait tao, wait tao, ya, wait tao. Eh, ito.
Uy, pumunta na siya pambi. Tata ba?
Ta.
Pumunta na ba?
Ano may pangutana ba? Sa itong istorya? Sa itong istorya ng Kikong?
Wala man, ang kumusta lang sa ako.
Isa ra sa mo ha?
Oo. Wala man sa
Uy, was lila yung istorya. So,
Istorya?
Wala.
Tahimik lang tayo, mga kaidol, no, kasi
Ya, wala.
Kong.
Wala.
Wala.
Ito ninyo.
Wala nang utana ko sa kong. Kumusta na ko siya ba? Kumusta na ko?
Wala. Kuwan.
Ay, nausap ba ng kung Kikong ba?
Wala, wala.
Parang may
Oo.
May kuwan
Kakaiba kay Kikong, Brad.
Parang nag-iba yung si Kikong dito.
Iba siya.
Pero hindi natin alam. Pero subaybayan na natin si Kikong.
Subaybayan natin siya.
No? Huwag lang Hmm.
Hindi natin to hayaan, Brad. Kailangan na tulungan natin siya. Kasi problema siya.
Pero iba talaga dito. Tingnan mo yung reaction niya.
Iba yung kilos
So yan, mga kaidol, makikita niyo talaga.
Tingnan mo kanina yung
Kong, yung tata. Wala.
Wala man.
Wala man, Kong.
Nang musar man siya, Kong.
Sige, istorya yung tata de.
Wala, wala.
Siya nga, ta, musta man ka dito? May mong gi kuan dre.
May istorya siya.
Umor to.
Ikaw, Bert, sige, istorya yung tata.
Wala nang tanan po, naminaw ko sa istorya ng Ridin. Nangutana man siya.
Tana rami, Kong.
Wala man daw.
Umor to.
Oo.
Mo ilain.
Wala.
Wala.
Wala na.
Oh, okay na mo, guys.
Lagi.
Kami mo istorya diri ha.
Oh, sige, Kong.
Yara mo.
O istorya lang sa mo, Kong. Kay mag-istorya pag may
Ano lang kay rin siya.
Kakaibang ginikilos kay Kong, Brad.
Wow. So yan, mga kaidol, no.
Hindi ko alam kung ano.
Mura mag-reaction siya na siya reaction ba nga nangutana ta kang tata. So yan, mga kaidol.
Iba yung ano niya, reaction niya.
Tingnan nyo yung reaction ni Kiko.
Mga idol, hayaan na muna natin sa Kikong. Pero ano po namin po siya.
So pasensya na po talaga, mga kaidol, kasi yung mga galaw ng mga klaseng taong ito hindi ko kabisado. So silugan po yung mas nakakaalam sa kanilang mga kinikilos kung ano talaga. Pero sa akin lang, mga kaidol, yung napapansin ko lang po ay parang may pinag-usapan sila. So hindi namin alam, pero tinanong namin si Gumer, si Tata Gumer, wala naman po daw, nangumusta lang daw. So yung mga kaidol. Kaya ano po tayo. Kaya hindi namin to hihiwalayan si Kikong, i-update namin palagi kasi nakauwi naman po kami ng maayos. Kahit na yung huling video ko na upload na sinakal ako, buti na lang, brother, salamat kayo, wala ka ato ba makuan ko ni Kikong ba? Kung gituo ko niya ba?
Mo na nga dili gid ko mo kumpiyansa. Kinahanglan nga naa kita permisi.
Kuan bugay kong liog oh. Gituo ko tong Wala mo noon.
Wala wala na sa timong liog.
Kay na anaan man ako gamay iyahang Oo niya.
Napugnan nimo.
Pero wala to nimo mauwang. Wala nimo ma. Sa to pangalan na to ni kalma man siya.
Si Kaloy?
Ikaw tong imong gidala nga.
Ay, si Aya. Si Aya, si Aya.
Ano mo kalma mo siya to?
Bantog murag maminaw siya ba siya gusto nga kanang idamay ang
Dili siya gusto nga ma unsa yan.
Oh, eh nakahiring jud ato pag ingon nimo nga inumdum pa kani Aya kong gikuan man siya ni kalma man. So, yung Aya, mga kaidol, no, hindi ko pa yan nakita. Tsaka first time ko nakita yung ito si Tata Gumer. So tignan natin, mga kaidol.
Kong, masam na kong.
Laman.
Ano sila di
Ah, wala.
Oh, kape rami.
Ah, sige kong.
Kape lang. Kape no. Muna na gina sila.
Yan na so dili na ko sa ko. May ginagawa sa ko nga.
Gamit na. So,
Bantay na sa kikong.
So yan, mga kaidol, dumistansya ko ng konti kay Kikong, no. Kasi hindi ko alam yung mga ginagawa nila, pero ito mo mga kaidol, no, update lang po muna ito, mga kaidol, no. Kay Tata Gumer, first time ko po itong nakita yung matandang ito. Yung mga sinasabi nila, yung sinasabi na si Aya, hindi ko pa nakita yon. Sana may pagkakataon na may update ko yung sinasabi ni Aya. So, ayan, abangan niyo lang, mga kaidol. Lahat po ng may upload namin na video. Subaybayan niyo lang po, mga kaidol, no? Sa mga susunod na video na gagawin namin ni Logan Adventure. So sa channel din ni Logan, sa yan channel, mga kaidol, pakidalaw na rin po. So, dito yung tinitirhan ni Tata. Dito natin sila.
Kape mo.
Kung Init sila ang tubig, mga kaidol, magkape daw sila.
Kape mo. Kape mo, kape.
Tawa yung tinitirhan ni Tata Gomer, mga kaidol.
Kape mo din.
Pag umulan dito, mga kaidol, ay siguradong mababasa si Tata Gomer. Pero sanay naman.
Ha?
Muli ata.
Gabi na ba?
Di man kong. Oh. Balik lang sa sunod na dre.
Dili mo.
Wala man po.
Agdol na to ba? Kasi makuan pa na ba? Agdol na to.
Muli ko.
Uli ko.
Sabay na ko kikong.
Uli ko.
Wala na rin.
Abot badas ko to.
Oh, sige.
Ayan.
Ito sa babi. Ito sa mo.
Oh, sige kong.
Dili sa kamay. Muli ka kita, muli kita.
Oh.
Wala yung mga kaidol. May pinag-usapan sila, no? So, yan, mga kaidol. Thank you so much na lang po sa inyong patuloy na pagsuporta. Kami po ay uuwi ngayon sama ni Kikong, pero hindi kami gagawa ng video papunta sa kanila kasi mahirap na po talaga, mga kaidol. So ayan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. God bless po sa inyong lahat. Shout out na lang po sa inyong lahat, mga kaidol, no, sa mga bago ko pong subscriber. Thank you, thank you so much. At ingat rin po kayo palagi, mga kaidol. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta. Hanggang dito na lang po ito, mga kaidol, yung video namin. God bless po sa inyo.